Kasi marami ng loyalist naman ngayon ang medyo nagagalit na sa big sister, 'di ba?
Mm.
Kasi parang bakit bakit parang sa halip na kumampi siya sa kapatid niya o kaya sa kamag-anak niya parang dun pa sa mga Dutertes.
Hmm.
'Di ba siya pa nga yung nagsabi na parang undying loyalty, eh, 'di ba kahit ako nalang yung kahulihan <unintelligible>
Oo, kahit mag-isa na lang din daw siya, oo.
Support.
Ma- medyo na ako parang suspicious din ako diyan, one of my future columns will be on that. Alam mo ang polit- ah, mga pa alam mo ang political elite sa Pilipinas, they survive because they play games.
Why are you suspicious? Sige nga, tell us.
<chuckles> And one of the way by which people are successful in playing games is that bini they bet on both sides.
Mhm. Yeah, oo, oo. Kumbaga you're saying, ah, she could be, you know, um, showing that she's, ah, in full support of the Dutertes when she is still at at the ano, serving the interests of her family.
Lalo
Tama ba yun, Prof?
Yeah.
Mm.
Pwede naman kasi kasi 'di ba lalo ah, I'm not talking about business people, you know, mga businessman, ah, hindi yan magpopondo lang sa isang kandidato 'pag parehong malakas, eh, parang niyang bibigyan niya ng pera para kung sino man ang manalo, <chuckles> 'di ba?
<chuckles>
Pwedeng parehong kaya ayaw minsan ng mga businessman lalo na mga Chinese businessman eleksyon kasi magastos, kasi dalawa bibigyan mo ng pera. So ang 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 ano dito ang tanong ay ano ay, ano yung play ni ImeeMarcos?
Mhm.
Alam mo ang tingin ko dito ang suspetsa ko is it is part of the strategy.
Oh.
Na oo, kasama ka sa Duterte para kung sakali man meron tayong tao dun.